Oh, hapon. Oh, hapon na maron ito.
Ito.
Niyo na mo. Niyo na mo daan no. Wala pa.
Aja nagbalik na ner.
Oh. Oh. Dili mo. Uy, talikod ko. Di ba?
Paniudto, unya pa inig balik.
Panahon ako basa sa kuan. Di kaning Mateo twenty-two thirty-seven.
twenty-two thirty-seven.
Oh, Mateo twenty-two thirty-seven.
Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment."
Higugmaa ang Dios sa bug-os nimong kasing-kasing, bug-os nimong kalag, kalag na no?
thirty-seven, twenty-two thirty-seven. Oh.
O bug-os nimong hunahuna.
Mm.
Ah, ana siya ba? Kanang sa ato ah, murag walo mo siguro, ah, walo unom, unom to katuig no. Nga naga Bible study ta nya. It happened pito batan ta.
twenty-two thirty-seven.
Na it happened nga nag-retire ko. So ingon man tong ang pulong sa Ginoo nga ang tanang pulong nga gi-release diring dapita di to makawang. Actually nagkatanom na na sa inyo ha. Nana na sa inyong kasing-kasing. Maski dili na ako ang mo-share diri. Ah, maingon si ingon si kuan si Larry nga wala mo sir kay mo ni bro. Maabot ang panahon nga mo mo, mo bangon na siya. Ikaw na lang isa, labi, labi na panahon nga nanatay nanay makaabot na ng mga, mga problema galing. Wa man tay laing kasaligan. Ang Ginoo man. Ana siya diri oh sa never never stop serving God because God never stop protecting you.
Mm. Amen.
Ang ambot pasabot sa sa Bisaya na ayaw hununga ang pangalagad sa Ginoo. Oh, kay ang Ginoo, ang Dios mismo wala gyud na naghunong og protection sa inyo. Ah, isa na lang na sa inyong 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 trabaho diri naa pa mo karon. Nakita nako. Bulan naman siguro akong pagkawala diri o semana pa, bulan na siguro. Bulan na. Pero nagyapon mo. Wala ulo na undang mo nga sa wala, pero pag naa naa ako mo, mo balik man mo kay nga naman na naman nakatanom naman ang espiritu sa Dios eh. Naa sa inyo ha. So ingon siya nga sa Mateo twenty-two thirty-seven, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Kaya nga naman, nahigugma ang Ginoo sa inyo. Ato pong gihi, gihi, ibalik ang himaya ug ang dungog kaniya. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kung wala wala man wala wala si Igon niya, wala si Idi.
Oh, wala si Ruben, wala ko. Pero padayon ta, kay naman tayo mga Bible, pangtagaan mo mo Bible. Or si Dudong, oh, magka-istorya mo diha. Ang ang isi, ang i-share, ang i-share din ha. Ang pulong sa Ginoo, makashare man gyud mo. Maski dala pa na mga komedya pero naa gyud na kaya naman ang pulong sa Ginoo buhi. Pag mo-share ka ka sa pulong sa Ginoo, mugawas na siya, pero buhi na siya. Dili na mo pa, mobalik na kawang lang. Karon mo rin nga, ah, kawang lang ni, pero pag abot sa panahon, naay kahimuan na eh. Pareho ko sa Hebreo nuwebe twenty-siyete.
Just a man is destined to die once, and after that, he face judgment.
Oh. Ingon siya da. Mo na ingon siya nga ayaw hunu, ayaw hununga ang inyong panagtapok o ayaw hununga ayaw hununga ang pag pag serbi silbi sa sa Dios. Unsa ang pagsilbi sa Dios pinaagi sa inyong trabaho. Kinabuhi mga ma, mga matarong. Oh. Ayaw hununga kay nga naman ang Ginoo wala naghunong og proteksyon sa inyo ha. Matinga ka nga usay walang wala gyud pero naa mo abot kalit ana ba? Ah, mo na siya. Mo na siya nga pero ingon po siya dito nga ang tao manggod ang tao manggod Hebreo nuwebe twenty-siyete. Ang tao makausa gi, mamatay. Gi-appoint na siya mamatay. Ang pagkahuman ana na ay hukom. Muna nga ang gisulti diri sa kuan nga higugma ang Dios sa tibok ng kinabuhi kay nga naman siya may nagproteksyon sa iya. Pag-abot dili lang na diri. Pag-abot sa kamatayon nato, di man kita magdugay ba? Di kita magdugay kay ngano siguro mo, di man kita moabot one hundred years. Di po ko mosugot og one hundred years oy. Mag-anak na ka. Bo, pero kabalo na ka kung asa ka paingon. Kay nga naman ang imuhang kinabuhi, ang imuhang imong sulod na ay nagpuyo ada nga espiritu sa Dios. Muna'y nagdala og kinabuhi nga walay katapusan. Muna pag-abot sa pag-abot sa panahon nga judgment, di na ka ma-judge. Kaya nga naman ang naa sa imuha mao na ang righteousness sa, sa Ginoo. Kay miingon ka, miingon ang uban nga maimpyerno man ka. Anong maimpyerno man? Nga bayad naman ka sa dugo ni Jesus. Na pag pagdawat nimo kang Hesus Kristo, kang Jesus mismo misulod siya sa imuha. Manang ingon sa First Corinthians three sixteen nga, do you not know that you are a temple of God and the Spirit of God lives in you? Nagpuyo ang Espiritu sa Dios sa imuha. Kanang Espiritu sa Dios mo na si Kristo. Kanang kanang si Kristo mo na nagdala og kinabuhi nga walay katapusan. Karon naa pa ka karon diri pero nagdala na kag kinabuhi nga dili na mamatay. Mo na ingon ang ang John three sixteen. John three sixteen pareho ko.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life.
The world. Eternal life. Oh, naa kay daa daw kay kinabuhing walay katapusan. So, ningon sa pag, paghukom pag pa sa to ka Roger, nauna man to no. May example gyud to si Roger. Na may daghan nga sa isa ka bulan naagi daghan nga matay karon gahapon. Katong nasira nako gahapon nga babae. Silingan sa kumama namatay gahapon. Pero assured na siya. Si, mga seventy-three years old na siya pero namatay. Pero assured na siya sa Ginoo. Kaya ano, pagkabot sa panahon ato, paghukom, dili na siya mahukman. Kay ingon man ang John three sixteen, no? Kung kinsa daw itong mituo sa iya, dili mahalaglag. Kung dili, makabaton hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Tuo ka na dong? Amen. Kaya nga naman, pag ang, ikaw nga nagdawat, regardless sa unsa imong relihiyon, dili man ni relihiyon ang atong gisgutan dili, relasyon.
Relasyon sa isa ka tawo.
Relasyon nato ba? Ato sa kanang imong asawa. Ah, relasyon ba? Friend mo, love mo asawa na. So, dili na sa grupo. Muna siya.
Dudong labi mo ma ah,
Oh, muna imong muna imong kuno nga relasyon ang ang, ang imong muna nga body of Christ. Naa ka, naa ka sa body of Christ. Relasyon sa Ginoo, sa Dios. Relasyon na siya. Nga na kay relasyon ngano nga magsige kag trabaho da, na, nagasampit ka sa Ginoo. Na ug na maka, makasala ka, mabadlong ka. Uy, mali man dito, ana. Pero dili na ka i-condemn ingon ang Romans eight, eight one nga there is no condemnation. Wala nay paghukom sa imuha. Mo na ingon nga pag mamatay ka, na may uban nga may nga pagkamatay nimo, hukman ka. Katong katong nakasala sa imuha, katong manglawas. Sala naman yun to. Naman yun mga Kristohanon nga magbuyagon, gayg ulo. Pero da, dala na to niya, og di siya makapanghinulsol. Dala na to niya, balik yun na siya sa kwan, balik na siya sa yuta. Pero katong kalag nga giluwas sa Ginoo, adto gito sa iya. Katong nakasala sa una, dili na siya hukman. Kaya man, baka kon ba na pulong sa Ginoo? Ngayon nga, kung kinsa tumindawat sa iyaha, tagaan niya katungod nga mahimong anak. Katong dawat sa iyaha, kung mituo, dili malaglag. Oh, klaro na kay na release na na sa John three six, John three six, dili malaglag, makabaton hinuon og kinabuhi nga walay katapusan.
Amen.
So, oh, karon pa lang da ana tay kinabuhi nga walay katapusan. Muna nga sa nga dili na itong dangon. Kaya ano, ikaw anak ka sa anak, anak ka sa Ginoo, anak ka sa Dios, anak ka sa Dios, wala ni hunong og panalangin ang Dios sa imuha. Wala mo ha, muhunong panalangin kana lang ginhawa oh. Ako, ako palit ko og dismi, palit mi og almost ten thousand nga oxygen.
Sus.
Lagi.
Puti mahalar ba yung dialysis ron?
Okay, pag maglisod na sa ginhawa, ano siya? Unya, wala kay ten thousand, ah, patay. Mo na siya. Pero unsa pas pas unsa ipasalamat sa Ginoo sa imo? Hmm? Tagaan kag hangin. Way bayad. Muna ang uban no kahilak nga katong na ko'y pastor nga katong katong na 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 nakuha na ko sa TikTok ba. Ah, nagkwenta niya ang bayad sa oxygen. Ingabot og five hundred thousand. Pila ka tuig, ingabot og five hundred thousand. five hundred thousand. Na ang Ginoo naghatag sa imuha, libre. Libre oh. Libre ka, libre ani ka naman ginhawa ka niya. Ang uban sagulan pag sigarilyo. Pero libre na. Libre na gihatag. Na man ang pasalamatan nimo. Ayaw jud ka. Ang pagpangalagad mo sa Ginoo dili lang kay para sa kuha naga-share ko sa pulong sa Ginoo kay Ede naga-share sa pulong sa Ginoo. Dili. Maski sa imong nga magkinabuhi ka nga matarong uban sa imong pamilya. Ma-influence nimo imong pamilya, madala nimo sa Ginoo. Namoy nakuha. So salamat kayo na naisumpay si Edi. Di ka di okay. Makita ka dili. Ah.
Sa atong gibasa gayon na nagingon diha, ang tao, no, gilatid nga nga mamatay sa makausa. Human ni ana paghukom. Ato pa gibut-an ang tao nga mamatay sa makausa, human ni ana hukom. Tama ti Diner. Dili na hinukman ang mga taong naa sa Ginoo. Kanang paghukom nga pasabot dinhi sa Bible, sa mga tao ni ang ilang kinabuhi wala sa Ginoo.
Hmm.
Sa atong gisulti, gis, gisgutan kayo na higugmaa ang imong ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong kusog. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Di man kana, murag para-pareha na sila. Para-pareha nga paghigugma. Pero unaha ang Ginoo. Oh. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung maingon ta higugmaon nimo imong isig katao, sa unsa nimo na mapadama siya, sa unsa nimo na ma- ma- mapahimutang ang imong gugma sa imong isig katao. Di ba? Tungod ba lang kay dato ka financially, matagbo nimo ang ilang pagpanginahanglan, matagaan nimo.
Mo ka na, una ka, mo ka na ang definition nga nahigugma ka sa imong isig katao. Parang Abraham mo. Kaya si Abraham, uh, believe, kuan sa kuan ni, bahala ko kay kwarta, muhatag ni. Una kung sa tanawa loy, nasakit ka ron, na ba kay kwarta? Wala, kaya nga naman, anak ka. Di ba? Na mga tao nga nana ang gugma ba? No? Higugmaon nimo ang imong isig katao, pero tinuod ba nang gugma? Dili. Ang tinuod nga gugma nimo sa imong isig katao, makashare ka sa pulong sa Ginoo ngadto nila. Nga ang ilang kalag dili hinukman. Dili pagahukman. Ang mga Kristohanon dili pagay walay paghukom abot siya ha. Ang tao gimbutan nga mamatay sa makausa, human ni ana ang paghukom. O, di ka kapangulipas kung hukman ka sa Ginoo kay naa na sa basahon. Sa ato pa, ang mga Kristohanon dili moagi paghukom kung dili ganti sa judgment seat of Christ, ganti ang ihatag sa mga paraan mo engineer. Dunay ganti ni. Ganti sa imong binuhatan dinhi sa kalibutan. Oh. Pero dunay paghukom sa mga tao nga malaglag. Walay labot sa mga Kristohanon. Sa mga tao nga malaglag, dunay paghukom. Karon, aron inig adto nimo sa impyerno, malaglag ka, aw mabasa-basa nimo na raw, atong basahon na. Kung natay Biblia, atong tan-awon sa Revelation twenty twelve. The dead were judged according to what they had done as recorded in the books. Unsa daw? Ang mga patay, hukman sila sumala sa ilang nahimo nga na-record diha sa libro. Nya ingon dire, if anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Unsa daw? Bisan kinsa ngalan nga wala masulat diha sa libro sa kinabuhi, ilabay siya ngadto sa impyerno.
Amen.
Naay book of life para dili ka makuha na ah. Nya ipresenta. Oh, ingon diri unsa daw? The dead were judged according to what they had done as recorded in the book. As recorded in the book. Aron di ka makapangulipas ba? Tama na impyerno day ko.
Yan, nakare- nakarecord tanan.
Oh.
Nakarecord ta tanan.
Na-record tanan, di ka kapangulipas. Uy, namatay ko ko sa gatos. Wa gyud nabasa din nga nakahimo ko kaayuhan sa Ginoo sa akong isig katao. Tampalasan ang akong trabaho. Abasahan na sa impyerno. Ug ang mga Kristohanon dunay ganti nga paabot.
Amen.
So, muna ingon diha, no? Ang tao gihukman nga mamatay sa makausa. Human ni ana judgment, human ni ana paghukom. Muna bantayan nato kung nahigugma ta sa atong isig katao, nahigugma ta sa Ginoo, unang-una higugma ang imong isig katao. Sa unsang bahin na sa, sa, sa paghigugma?
Kanang masultihan nimo sa pulong sa Ginoo. Bisag kita pa'y pinakapobre diri sa kalibutan, no? Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan pinakapobre ta, pero makashare gani ta sa pulong sa Ginoo sa uban nga dili siya maimpierno, nahigugma kaniya. Parang engineer. Di ba? Dili na siya connected diri. Pero naay ang kasing-kasing dinhi. Kaya nahigugma man sa dinhi sa mga katawhan diri. Muna nga inana ba ang gugma ba? Dili lang financially stable ka, makashare ka nga to sa uban, sa imong igsoon sa mga brad nimo, mingon ka nahigugma ka, dili na tinuod, dili na tinuod nga gugma. Ang tinuod nga gugma sa imong isig katao, siray na mo sa pulong sa Ginoo aron dili sila matimpawa sa kalaglagan nga naisulat diha sa libro sa kinabuhi. Naisulat sa libro sa binuhatan nga i-open unya sa Ginoo nga nung nalaglag ka. Nara o, unsa daw? The dead were judged, unsa daw? According, you know, the dead were judged according to what they had done as recorded in the book. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Ah, muna, eh, delikado kayo. Muna, nagani mga higayon nga, na, na, nga Bible study na ako ngan man, para makatabang-tabang po ko. Makashare ko, as engineer. Oh, muna, engineer, higog man eh. Ano man, sa iyang isig katao, sa, sa Ginoo, unang-una, ano man. Nagapon, maning kamot. Ni gasto ni kuan para makashare sa pulong sa Ginoo. Inana ka importante ang atong kinabuhi. Ang tao gihukman, no, mamamatay sa makausa ug unya paghukom. Praise God, no.
Ako lang ni kwan Bisayaon tong gisulti ni Idi.
Hmm.
Para ma, judo nga kwan. Ana siya dong oh. Oh. Ana siya. Og nakita ko ang mga patay inila og di inila nga nagbarug sa atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay ano, sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang oh, kanilang katong pagdawat nato sa Ginoo sa una, unang panahon way back, ang imo ang pangalan nakasulat na didto.
Amen.
Nakasulat na didto. Pero katong wala pa gyud naka-record. Naa po day kay daghan mga libro.
Do do to two books ang buhatan.
Oh, ang katong katong may dawat na nakalista.
Book of Life o book sa binuhatan nimo.
Pero naa po to'y libro nga katong wala mo dawat, ah, uy, wala man ka diri. Ug sa kuan pa na anak ka da sa basketball.
Wala.
Oh, ay wala ka. Wa, wa kay apil, wa kay ticket.
Tuwa dito.
Wa kay ticket dito ka, dito ka. Ana. So mo na bro ikaw kay naka, unsa may ticket nimo? Ingon siya nga sa First Corinthians three sixteen. Do you not know that you ha, uh, you are a temple of uh, your body is a temple of God and the Spirit of God lives in you.
Your body.
Hmm. Pagtanaw sa Ginoo, uy na ang espiritu nagpuyo diya. Nimo siya makakasala man na. Ah, ingnon lang nimo nga bayad nako. two thousand years ago bayad nako sa dugo ni Kristo, ni Jesus. Muna ang nagpuyo sa kuha diri dili na dili na ako. <clears throat> Kani wa naman eh.
You are not your own. You were bought with a price. Therefore, honor God with your body.
Oh, muna siya.
Muna ingon sa
Kani mo uli naman gyud ni kay ni makasasala man ni kay kung sa imong na nasipyat ka bunga na sa imuhang sa ato ang mga ninuno sa unang panahon. So muna siya ang assured nato nga nana kay kinabuhi nga dili na mamatay.
Amen.
Assurance na. Mo na ingon pag a man is appointed, Hebrew nine twenty-seven, a man is appointed to die once and after that the judgment. Katulong judgment ato para to sa mga para to sa mga mga tao nga wa motuo.
Impierno.
Nga pila ka tuig na to nga nagasige.
Lake of fire.
Oh, wala mo tuo. Muna. May na lang, ya, inyong kaugalingon, may na lang kay nakapaminaw ko sa pulong sa Ginoo. Maplita.
God.
Lord, salamat tindog tindog. Lord, salamat sa imong pulong nga imong gihatag kanamo kang Idi. Sa mua Ginoo akong ginaampo Lord nga ikaw Ginoo magauban kanamo. Salamat Lord sa hangin nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa mga panalangin. Salamat Lord sa mga healing Ginoo nga kanang kanang naami mga gipangbati sa among lawas Lord, ikaw nagaayo ana Ginoo. Ikaw naka-provide sa among mga tambal. Salamat sa among trabaho Lord. Salamat Lord nga gigamit nimo ang Las Casas Ginoo para sa trabaho namo para makakaon na among pamilya man. Lord, salamat sa, eh, ako sang ginaampo Lord nga unta Lord maka-open na mi Ginoo. Si Pablo maka-open na Ginoo, ma-approve na, mabalik na Ginoo, uh, maka-extension na mi diri og kaning balay diri Ginoo Lord nga mga masugot ng gobyerno nga maibalik na sa residential ang balaod sa Davao City para maka open na Ginoo Lord og bag-ong mga balay amahan ko ang Las Casas Ginoo. Lord, gina-claim namo Ginoo ang Las Casas nga in the spirit Lord nga kani amoa ni Ginoo. Lord, salamat uban ang amo ang tag-iya, ang tag-iya diri nga si Pablo. Panalangin ni sa bugan. Panalangin ni si Jordan, si si Dodong, si Idi, si Ruben, si Roland, si Noel, si Larry, si Abraham og si kuan Lord, uh, Omar, Ginoo. Lord, salamat Ginoo. Panalangin ni sila Ginoo, ilang mga apo, ilang mga anak Ginoo, ug ilang mga asawa amahan ko. Sa ngalan ni Kristo. Amen.